Good morning po sa inyong lahat mga ka-idol. At good morning po sa sumusuporta po sa channel YouTube ko po. At yung mga nagsisimba po ngayon sa Quiapo, magandang umaga po sa inyong lahat. At nandito po tayo ngayon sa EDSA, tayo pauwi na dahil po ang ating sasakyan po ayaw po magkarga ng kuryente. Kaya po mga ka-idol, tayo po iuwi ay magagawa natin kung meron pong gagawa. Kasi hindi po pwedeng tatakbo tayo na wala tayong walang baterya natin. Baka sakali po tayo huminto, mamatay ang makina, ay wala pong, hindi po aandar kaya itutulak po. Sana po sa ganitong sitwasyon at minabuti ko na lang po na iuwi na lang ang sasakyan para po pagawa. At bukas po kung sakali man mga ka-idol may gagawa ngayon, ipapagawa ko po. At sa mga bumabiyahe po dyan ngayon ang Kalaw, kaya po, kapwa ko mga driver, ingat-ingat po. Dahil po masama ang panahon para po ulan. At kanina pong umaga, at maaga po bumiyahe, sobra po ang traffic. Isa't kalahati po yung traffic diyan po sa UST. Hindi ko po alam kung ano nandun doon. Kasi maraming sasakyan, baka po nagsisimba o yan nga mga ka-idol. May service po tayo, baka tayo mamatayan. At wala po magtutulak doon kasi dikit-dikitan, bumper to bumper po yung sasakyan ngayon ng umaga. Kaya po ngayon, matraffic din po sa Quiapo, dahil po sa simba. Kaya po, mabuti ko na lang po, mga iuwi na lang ang sasakyan mga ka-idol. Para po mapagawa, para po hindi po makaabala sa sasakyan kung ay daan, kung sakali po siya yung huminto. Shout out po sa lahat po na mga taga Bicol po, sa Tony po family, shout po sa inyo, at Tanis family, at Lotreña po family, Magdaon po family, Maribilla po mga family, Bartos po family, Double family, and Lotreña family, at lahat po sa mga isa ko yan sa Kantungon, Madrideo po, at salamat po sa inyo. At sa mga Sinap po family, salamat po sa inyong lahat. At magandang umaga po, sa rin sa kayo kalagayan. Hindi ko na po isa-isahin sa mga dyan po dyan, lalo na po dyan sa Abikuan, Villano family po, shout po sa inyo. Lisay po family at Marcos family. Lahat po na kaibigan ko dyan, shout po sa inyo, kaklase ko, shout po sa inyo. At po sa Johnson, shout po sa Marco po family, at Madrideo po family, shout po sa inyo lahat at magandang umaga. At dito po sa Daraga Albay, shout po sa pamilya Madrideo po dyan, at dyan po sa Sorsogon, Dalog po, at Makasina, Stanislav po, shout po sa inyo, Madrideo family, at po sa mga kaibigan ko po dyan at nakakilala po sa akin, at magandang umaga po sa inyong lahat. At po sa at kaka po dyan, sa at dito po sa Quezon Province, shout po sa mga Sinag family, Madrid family po, Ranas family, lahat pong taga Quezon Province, Laguna, Batangas, Cavite. Shoutout po sa lahat pong sumusuporta po dyan sa channel YouTube ko po. Kung hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe po kayo. Miguel Madrideo po, lagi pong like and share at pindutin po ang bell button para lagi updated sa mga video ko. At hindi ko isasend na po sa inyong lahat dyan sa mga taga Bicolano and Bicolanas po. Magandang umaga sa inyong lahat. At dito po sa Metro Manila po, lahat pong sa inyo sa araw-araw, dyan po sa Blumentritt, Vicente Cruz, shout out po sa family Valdez po dyan, family Estrada, shout out sa inyo, De La Cruz po, at itong po family, shout out po sa inyo lahat, at sa taga Manila po, lahat pong sumasakay sa akin sa araw-araw, shout out po sa inyo lahat. At dito po sa Quezon City, shout out po sa lahat pong kaibigan ko, at po sa Aguinaldo family po, at Ceci po family, at Dong family po, at Fernando po family, Tulakan family po, Samson po family, at De La Cruz po family, sa lahat-lahat po mga taga dito po sa Pag-asa at sa Madrideo po, nagalang po dyan sa Pag-asa po, dyan po sa Rohit, at sa po sa iyo, Madrideo po family. At dito po sa Caloocan, Metro, sa po sa Madrideo family po dyan, at po sa Pilan, Makasinag po family, lahat-lahat na po, Luterenya po family dito po sa Manila po, at po sa Madrideo po family, at Ranas po family, lahat na po, sa inyong lahat, at hindi ko na po exercise, at maraming pong salamat sa inyong lahat. Sa mga taga-DNR po, sa lahat ng kaibigan ko po dyan, lahat ng tumatangkilik po sa channel YouTube ko po, maraming pong salamat sa inyo. Sana po wala kayong sawang mag-tangkilik sa aking channel YouTube. Maraming pong salamat sa inyo lahat. At sa Cebu, at sa Notrenia po family, Madrideo po family, Ranas family, lahat po na mga taga Cebu, salamat po sa inyong lahat. Lapay po family, salamat po sa inyo. Lahat pong nasa ikot po dyan, mga taga Cebu at Zamboanga, salamat po sa mga taga Zamboanga na pumunta po sa SM North. Maraming pong salamat sa inyo sa pagsuporta niyo sa YouTube po. Dito po sa iba, Zambales, salamat po sa Samson, Alarma family, lalo na po kay Monique, lalo na po kay Mike, kay Michael at kay Manilin. Salamat po sa inyong lahat. At ingat po at sa De La Cruz po family and Jason po family, salamat po sa inyong lahat dyan. At po sa dito po sa Summit po, yung malaki po sa Manila, pumunta po dyan sa Manila. At salamat po sa inyong lahat. At salamat sa suporta mo sa akin. At po sa Isabela, salamat po sa lahat sa inyo. Sa Pakurangan po family, salamat po sa inyo. At lahat-lahat na po, hindi ko na po banggitin sa isa. At maraming pong salamat sa inyo. At po sa inyong pagsuporta sa channel YouTube ko po. At magandang umaga po sa inyong lahat. At po sa Malibay family po, salamat po sa inyo. At Nalopang family po, salamat po sa inyo. At yan po sa Karangyan, salamat po sa family Pidir, family Madrideo, family Mendoza po, salamat po sa inyo. Panood po sa Garcia family, De La Cruz po family, Malyari family, Jason family, salamat po sa inyo.
Jimenez family, Tarlit po family, Espinosa family, at shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na po isa-isahin. Maraming po salamat sa inyo. At sa Flores po family, at maraming po salamat. At kumusta po kayo sa kakalagayan lagi. Lagi po kayong karamdaman na naman po yung ipag ko, si Ate Mer. Sana po gumaling na siya, mapagaling si Ate Mer sa sakit niya po. Sana po ay mawala. Panalangin ko po sa inyo para sana po mawala ang sakit niya. At dadasal ko po sa may ating Ginoo, sana tanggal ang sakit niya. At lahat po dyan sa Pampanga po, sa Macalino family, Jason family, at lahat na po dyan, lalo po sa parada po ng mga jeep na bumabiyahe po ng Pampanga, Arayat, sa po sa inyo lahat, at sa mga tricycle driver. At maraming salamat. At yan po sa Macabebe po, salamat sa akin na family ko dyan. At lahat po na mga kaibigan ko dyan, at maraming po salamat. At sa Pangasinan po, sa family po Dizon, at family Austria, at family Tulakan po, lahat-lahat na po. At shout out po sa mga Tulakan dyan. At maraming po salamat. At hanggang dito lang po tayo. At dito lang po tayo sa Pag-asa, sa Road 1. At maraming pong salamat at magandang umaga po. God bless po all. Bye-bye po.